Hello mga idol. Ito yung ating sisiw na iniwalay ko na sa bali 12 ito yung unang batch. Andun sa likod yung iba. At ito yung pangalawang batch natin itong summer, itong kasalukuyan na taon 2024. Ito yung kasama yung unang batch na iniwalay ko sa mga lalaki. Pero may lalaki pa dito, dalawa mga idol. Itong gold saka yung hiraw doon. Bale 11 kasi mga to, yung unang batch. 12 pala. Nahingi na yung isa. At 8 yung lalaki, 4 ang babae mga idol. Ito yung pangatlong pisa mga pangatlong batch natin mga idol. Bali 8 ang Texas dyan, ay siyam, apat na <coughs> white leghorn. Sa siyam na Texas dyan, tatlo lang yung lalaki mga idol. Medyo tayo dyan, talo. At marami ang babae. Dito naman yung pang-apat mga lodi. Hindi pa malata yung mga lalaki at babae, mga gender nila. At nasa 8 ata to mga idol. Ay siyam. Nasa siyam to mga idol, oh. Mga malulusog naman sila. Ano to, mga may mga puti naman dyan, saka light fowl.
At ito yung panglima, batch 5 natin mga idol. 12 rin sila. Oh, nasa 12 sila. Bagong pisa lang to, ilan araw lang mga idol. Kaya iniilawan pa natin ng ano, para hindi sila manglamig. At pinapakalat ko muna yung pagkain nila dyan. Nililinisan ko na lang, pinapalitan. Siguro bukas ano na yan. Palitan na naman natin ng karton. Hanggang medyo lumaki konti, tanggalin na natin yung karton mga idol. Ito yung mga kulungan natin, idol. At yung unang batch siguro, papagalan na natin dyan. Kaso lang mga kawawain tong mga malalaki yan. Titigilan habulin.